Oh sige na ikaw na open oh. Kaya gusto niya siya 'yung magbukas hmm. Gusto niya siya mag-open oh. Oh oh. Oh sige na po na. Ara na ara na ara oh. Oh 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 oh. Lak Oh wow! Squeeze okay, <laughs> please. Okay. Push. It's okay. O, oh, sige na, give na kay mama, give na ni mama ang key. O, oh, na. Na-open mo naman eh, o. Oh. Na-open mo na. Eh, na-open yan na. O, oh, oh, sige, o. Oh. O, oh. o. <laughs> na-open mo na. O, oh, sige, ikaw na. Mm. Open it again. Mm.